Lumabas na sila kasama yung kanilang mga bisita at kakain sila ng lunch. Eh, alangan namang umalis ako nang hindi ko nalilinis tong bahay. So, lilinisin ko muna siguro. Nakakaloka lang, 'di ba? Anong oras na? Alauna na. Pero okay lang kasi hindi naman sila matutulog ngayon dito. Ayan ang mga tsinelas, oh. Sobrang daming naiwan. Tapos, yung mga kalat dun. Tingnan nyo naman yung lamesa. Tingnan nyo yung living room. 'Di ba? Nalinis ko na yun kanina. Pero, grabe. Ang daming kalat. Pati yung kwarto. Ako'y nakaayos na, magbibihis lang ako ng damit. Tapos lalabas na ako. So, lilinisin ko lang ng mabilis to. Meron pang ganito, oh. Yung alaga ko, naglaro sila nung kasamang bata ng yung kanyang mga teddy bear. Tinanggalan ng damit, tapos nilabhan niya. Tapos isampay ko daw. Nakakaloka, 'di ba? Oh, basang-basa. Lilinisin ko lang ng mabilisan, tapos ako'y gogora na at ako'y lalabas. Kasi gusto ko pag-uwi mamaya, wala na akong gagawin. Gutom na ako. Tapos ko nang linisin yung kusina, di ba? Ganun lang kabilis. Ngayon, yung kwarto naman. Tapos, liligpitin ko lang yung higaan nila, isasampay ang mga dapat isampay. Tapos, gogora na ako. Ay, nako. Minagic ko lang, pinagsama-sama ko lang, hinugasan ko yung mga dapat hugasan para mamaya pag-uwi ko. Kasi pagdating nila dito, sigurado nga aalis yun sila. So, kailangan ko nang madaliin. Tapos na ako, makakaalis na. Ang oras ay 1:35. Grabe.
Labas pa ba to ng matinong tao? Okay lang. Malinis na ang CR. Wala na. Malinis na rin ang room. You see? Napakalinis. Minagic ko lang yan. Tapos dito, all goods na rin. So, alis na ako. Ako'y magbibihis lang. Tapos, gugora na.